May sinasabi ka, Tito Poren, kanina? Wala nga ako ng upuan.
Ah, oh.
May ano yung sabi mo, Kuya Poren?
Hindi, napanood ko yung ano, yung vlog ni Ballpoint Man, napanood ko.
Mm.
Ah, natutuwa ako dun sa pag ano niya kay Tatay Ram. Kaso nga lang, hindi naman ako <laughs> natutuwa dun sa about sa bata.
Mm.
Kaya minabuti ko siyang kinontak para makausap natin siya lahat ng personal.
Mm.
May mahirap kasi yung sa ano, sa cellphone lang, sa messenger, ganun.
Mm.
Mas maganda in public natin siya makausap talaga. Kay public, yung personal talaga natin siya makausap.
Personal, ah. Malapit lang ba siya?
Oh, hindi ko alam kung malapit. Di ba dalawang beses na siya nagpunta rito before?
Mm.
Uh, marami kasi ang gustong ano, tanong kay ano, tanong kay Ballpoint Man magmula pa nun. Kasi dati pa yan ang nagkakilala sa sila ni Rex. Si Ballpoint Man, maraming binanatang mga techram ano eh, supporter eh.
Mm.
Dito magkakakonect-connect yan kung sino talaga yung ano, kung may kumukumpas o wala o sarili lang niya yon.
Mm.
Na kaya kung napanood ko yung ano, napanood ko yung vlog niya, ah, uh, okay naman yung ano ko kasi sinusuportahan niya si Tatay Ram. Siyempre para ma makakabawas din sa pamilya natin yun, di ba? At least so, may supporter natin. Kaso nga lang yung mga sinasabi, nasasabi niya kay Dave, ah, uh, mo, nasasaktan pa rin ako.
Mm. Masyadong ano?
Hindi naman dapat sabihin yun, mga yun.
Oo, masyadong below the belt.
Mga, mm, mm, mm. Para sa ano, pasabi na lang natin siya. Ah, uh, tayong lahat, buong pamilya, na kahit na iniwan tayo ni Dave, hindi naman deserve niya siguro pa yung mga ganong,
Mm.
Nasasaktan ka pa rin doon sa mga.
uh, nasasaktan pa rin tayo. Mga salitang ganon na lang.
Mm. Ayan, ah, si Sir
Tapos ini-screen pa niya.
Shout out, ano, ballpoint man.
si Point, ano, point?
Pinaano pa niya, pinakikita pa niya yung
Ballpoint man, please.
Ballpoint Man, ayan. Ah,
Na-meet mo na siya, di ba?
hindi ko na maalala eh.
Uh, mabait naman siyang kausap. Hmm, mabait.
Oo.
Yung nakikita mo sa nakikita mo siya sa YouTube, iba yung karakter niya.
Mm. Mm.
Pagkausap mo ng personal, napakabait. Kaya magugulat ka, hindi siya yung pinapanood mo eh.
Mm.
Iba eh. Iba talaga magugulat.
Mm.
Uh, mga sa ano? Sa twenty-one.
Mm.
Sabi ko, usap tayo. Sabi ko, nandyan din sila Ron. Yung mga dating binabanatan mo.
Mm.
Noong ko pa kasi gustong gawin to, kako. Hindi lang tayo nagkaka, nagpupunta ka ron, hindi lang kita kako nasasaktuan. Siguro wala ako, tumatakal ako ng palay ka.
Mm.
Kaya magkakaharap-harap pala at maayos yung mga dating problema.
Mm.
Di ba?
Oh, magkaayos-ayos sila.
Magkaayos-ayos sila.
Mm.
Yung mga dating binanatan niya, makikita niya rito. At least, de makahingi ng sorry.
Mm. Mm. Siya maayos.
Maayos lahat.
Yan ang binata niya.
Yung mga supporter ni Ram.
Ah.
Before, dati. Hindi, hindi kasi natin alam eh kung ano yung ano nila, ba't nagagawa yun.
Bakit?
So, ganun pala kaTechRam. Mm.
Kahit po iniwan kami ng bata, mal, ma, meron pa rin siyang ano rito. Kasi wala naman kaming nakita talagang masama rito eh.
Mm.
Yung lang talaga ba't...
Ako, kanya na rin.
May, may nag-send, may nag-send sa akin ito, basahin mo. Ano sabi niya?
Pero kung ano, pakiusapan mo na siya kahit sa ano pa lang.
Ha?
Pakiusapan mo na.
Na,
Na medyo bag, ano-ano siya, minor-minor naman.
ay, bukas tayo na lahat dito para nasaan yung gano'n?
Ayun.
Di ba iba?
Galing nga sa direct ah.
Basahin mo ata? Totoo kaya yan? Sinend sa akin? Huwag mo na panoorin.
Alin? Alin ang ayaw papanood? Alin ang ayaw mong papanood?
Sabi, good evening po, wala po sa katinuan si Kuya Dave, kaya kaya kung ano iutos nila, sinusunod, kontrolado po ni Daisy ang isip ng bata. May ginagawa po si Daisy ang orasyon kay Kuya kaya siya naging ganyan.
Mm. Mm. Mm.
Hanggat hindi nagagamot ang bata, mas malala pa ang mangyayari sa bata. Nakakaawa. Uh, kasi ginagamit nila para makaganti kay Ramil. Hindi po normal ang bata ngayon.
Ano ba, ano ba yung dito?
So may orasyon, gano'n. May
Ah,
ano, June three pa to.
meron.
Hindi, bu. Hindi, hindi siguro, hindi siguro.
Hindi doon. Ngayon. Basta kung ano na lang daw iutos sa kanya, sunod-sunuran na lang siya.
Nung umalis, ay ano ba yung iniutos na sunod-sunuran siya?
Pwede yung sinasabi niya rito.
Hmm.
Kasi iba na raw, nag-iba na raw itsura niya ngayon.
Kasi nawaran niya munta. Pagdating ng pepa ka ni Francis sa pampa.
Inano niya.
Iniisip ko nga ba may pinainom yun? Baka, baka na-hypnotize ano. Pati yung nanay. Mahal pa niya.
Mamaya mo, mamaya mo, padukahin mo.
Ay! May pakuha mo yung bingsu. Nasa rep. Hmm.
Puta, pe, kinay kaya.
Nagla-live kami. Nag-video kami.
Ano ba, lo? Para lumumo.
Sobra.
Grabe yung mga salita. Ano? Kawawa ng bata.
Kumbaga sa ano.
Hindi na siya makakalabas ng bahay talaga.
Pero uskupin kayo ng din eh, kahit ang TikTok na.
Hmm.
Malamro ko yung sunod-sunuran na mo kung tangmat kong resa siya.
Hmm. Hindi mo.
Hindi naman yung dana naman. Alay na naman kasi pagkaramdaman ni Dana.
Hmm. Sumusunod lang yung nanay.
Ano, pepa kandala, ketang lale mo kahit tempo.
Tulungan kita kay General Torre, Tekram. Gusto mo ha?
Ah.
Gusto mo, tulungan, tulungan kita kay General Torre. Pa, kasi harap ako General Torre pag inutos mo ito. <laughs> Talagang bantayan na kita.
Ano? Five minutes lang yun. Ano kita mag-check?
Ikaw.
Ah, nasa room. Nasa room. Ay. So, yung pala kaTechRam, ah... Uh, so, paano yun? Paano natin i-upload ba natin to bago yung araw na yun?
Oh, wag muna i-upload, i-upload yan. After na nung ano, makausap natin. Interviewin niya yung side ni Dave. Ang sabi niya, ba't ko pa i-interview niya? Sinungaling naman yan. Di ba magpapaalam lang siyang uwi sa nanay, eh, ba't di na siya umuwi? Eh, ba't ko pa i-interview niya? Nagsinungaling na, <laughs> sabi niya.
Ano kita?
Anak itang kangar, kangar.
Hmm.
Kang Rex.
Ah, usane.
Hmm. Kukunan de itang side na.
Oo.
O yung ay aliday ko, aliday ko.
Pero ikaw kasi nagsinungaling eh.
Hmm. Alam mo naman na ng kaliwa pinirabili may kasalanan kaya na na. Yeah, may kasalanan talaga rin.
Kasi rin makanyang pore, nung nokor nin tama, karin naman papanig.
Hmm.
Yung bang ginawa mo sa kanila, may kumpas ba ni Rex yun ako?
Dati.
Dati ako. Sige na naman nala. Eh, ba't ka ako ginawa mo naman yon?
Hmm.
Eh, siyempre, pindi Dave. Support na kan Dave kanita. Detang isip dang, detang isip dang bala kaya Dave eh.
Ang burira kwade.
Tabanatan dala. Hanggang kanya na nakatandi, masakit naman mo rin ita. Kasi ala na ako mangigit gawa ng matsura Dave mo naman kaya kanya. So, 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 oh, ita, ita, pero ali na naman deserve itang makanitang kain.
Kasi, tapamaglaram na.
Ba,
Hindi mo na, medyo, tibre mo lang na ano, yung...
baka pag napanood ni Ramil, umiyak pa eh. Yeah. Kaya gusto ko, kaya ko siya pinapunta rito, makausapin natin lang na kahit gano'n naman yan, ginanong kami kamo.
Rice, wala nang rice si kumare.
Kunti lang naman siya kumain na paggabi.
Pagkagabi na.
Good now? Let me taste.
Okay na po ako. Kasi gabi na.
So yun po kaTechRam, makakat ko na muna to. Ah, uh, mm.
Ah, <laughs> maka-vlog yun pala.
Bye-bye.
Later.
Mga nawawala sa katinuan, napapaako at ika'y pinakikinggan. Yeah.